Tip namin guys, kapag magla-lunch kayo, kung around Cavite lang kayo, nagsisimba kayo around Alabang or what, instead sa mall kayo, kung malapit lang naman kayo sa Vermosa, grabe napaka-peaceful dito kumain mag-lunch. Hindi dahil umuulan lang din guys eh. Ang daming ano, no, options na rin naman kahit papano, pero yeah.
Yeah. May Peri-Peri, may, ah, Chowking, Jollibee, Burger King, may Starbucks, may McDo, may McDo.
Oops. Burger King, Krispy Kreme, ganyan. Ay, sa Jollibee, tapos Chow, yeah, yeah, yeah. Mm. Para hindi na kasi sa mall, super crowded na.
So <coughs> Hmm.
Sobra talaga, as in. Kakaloka. Makaka, ano, na-experience na namin mag-mall kami, pero grabe, sobrang, ano na, crowded na talaga. Dito okay siya, guys. Nakakain naman kami ng maayos. And ang ganda ng preaching ngayon ni Pastor E J na, ngayon sabi ko nga sa post ko na hindi talaga siya mag-base talaga tayo sa ano eh, sa pagiging parang attendance natin every Sunday sa church.
Yes.
It's how we talk, how we react sa mga bagay-bagay na nangyayari sa buhay natin.
'Di ba 'di ba sabi niya 'di ba sabi niya yung a lot of our a lot of children are becoming atheists.
And
Why?
Oo.
Because I didn't feel the love at home.
Oo, sa parents talaga rin magsa-start kung paano mo rin papalakihin yung anak mo, guys eh. Hindi naman natin, syempre kasi wala
Ngayon sabihin ni
Okay. <laughs> Ano, wait lang.
ni ano, ngayon ngayon sabihin niya, oh, 'di ba?
Oo. Yeah, yeah, yeah. Ayun eh, ah, let's face it guys, malaking impact talaga yung parents sa pagpapalaki ng anak. At kami, hindi kami expert sa parenting guys, pero nakita namin kasi para magkaiba kami ng background ni Daddy.
Sa
And, um, magkaiba kami ng background na kinalakihan.
Gentle parenting talaga.
At marami kaming, um, natutunan sa pagiging parent namin. Hindi kami perfect guys at never kami magiging perfect. Nagkakamali kami. But ang maganda lang is, alam namin pag mali kami. Hindi namin, ah, tinu-, hindi namin siya tinitake for granted na may power kami over Hugo dahil parents kami or mas matanda kami sa kanya, na yung sinasabi nila na huwag kang ganyan kasi papunta pa lang, kap-, papunta ka pa lang, pabalik na ako. Hindi siya s-, di, for me, hindi pala yan tama. Kasi iba-iba tayo ng, kay Hugo, hindi.
Ano 'to? Ako na?
Iba-iba tayo ng parenting style and iba-iba ta-, iba-ibang approach sa bata. So, natututo pa rin tayo sa, sa anak natin. Hindi dahil matanda na tayo, feeling natin ang perfect na natin na hindi tayo pwedeng pagsabihan ng anak natin kasi hindi <laughs> naman talaga tayo perfect guys eh. At in relationship yan, talagang wino-work out yan. So, na-realize ko rin na ng pagiging Christian, hindi siya yung pag-attend-attend mo every Sunday. Hindi, at hindi mo rin mafe-fake yung pagiging Christian mo, guys. Kasi lalabas at lalabas yan. Paano ka mag-isip, paano ka magsalita, paano ka mag-treat ng tao. Although, hindi naman, hindi naman porket Christian ka na, na totoong Christian ka na lang, hindi ka na magkakamali. Magkakamali at magkakamali pa rin tayo, oo.
Sabi
Kaya tama yung sabi ni Pastor Desmond sa amin na may gift na kayong ganyan, nakita niyo yung miracle ni God. Dapat yung mga nasa paligid niyo, Um, dapat ano rin siya, dapat parehong same level ng mindset.
I-nurture mo.
Yeah, may Frankie's. Same level ng, ng mindset nyo at ano siya eh, magkaroon ka ng spiritual family kasi makakatulong sa inyo yun para hindi kayo maligaw ulit. <laughs> Diba guys? Which is totoo naman. So yun, kami guys, hindi porket nakikita nyo ganito, nabibigay ako ng mga ganitong words sa inyo, perfect na ako ha. Huwag nyo isipin na perfect ako at di rin ako nagpapaka-perfect at never ako magpapaka-perfect. For sure, in the future, may masasabi ako medyo off sa inyo, medyo sobra ako, medyo parang mali naman yung sabi ko.
But take it as you will.
But, tao lang tayo guys, kaya nga importante may mga taong, um, yeah, kaya, kaya nga importante may taong nag-guide sa atin, na hindi tayo i-judge kahit magkamali tayo kasi darating talaga yung araw na magkakamali tayo guys.
Right now, I'm saying sorry to you.
Hindi tayo, tsaka uh, importante doon is, uh, iti-take natin yan as accountability for us. Kasi, wala, da, gusto natin mag-grow eh. Ganun, alam mo, dati, do, been there. Yung sobrang ma-pride ako, ayoko kinokorek ako, ayoko ng mga basher, kahit na constructive criticism yan, para ang bigat sa loob ko. Pero ngayon, willing na willing akong i-correct ako. Kasi ganun yung eagerness ko, yung willingness ko na matuto ako sa buhay. Kasi na-realize ko na kapag hindi ako i-correct, hindi ako matututo. Tsaka ayokong limitahan yung sarili ko kung ano alam ko. Gusto ko pa mag-grow na mag-grow na mag-grow. Lalo na sa, na ayokong ipagyabang, ayokong i-claim, pero nakita kasi namin yung miracle talaga ni God. So, na-feel ko na parang we are the chosen ones na, kap-, na spread yung words niya, na gawin, na, gawin natin yung purpose namin sa mundong to. Kasi hindi lahat nakaka-experience ito, guys. At kung ma-experience nyo man, iba-iba tayong kwento kung paano na-experience yung miracle ni God. So, kapag may ganyang gift kayo, wag nyo siyang i-take for granted din na, ah, nagtatapos na doon sa nangyari na yun, guys. Kailangan gawin natin yung purpose natin sa buhay.
Ah, sorry.
Although hindi mara-, hindi madali, maraming challenges pa rin talaga, pero we have a big God, guys. Hindi tayo pababayaan. <laughs> Di ba? Kaya, okay lang, Dad. Thank you. Hindi kaya, alam niyo yun, kaya magpakaano tayo. Maging open tayo. Maging open-minded tayo. Dapat willing tayong magpa-correct. At piliin talaga. Tama yung ano, tama yung sinabi sa amin ni Pastor Desmond na piliin namin yung mga tao rin na nasa, nasa paligid namin na mag-guide kami, na hindi kami magkakamali, guys. I mean, hindi magkakamali. I mean, mag-guide sa amin na mas mag-grow pa at mas matuto. Di ba sabi ni Pastor Desmond kanina, kaya piliin natin talaga yung mga, uh, dapat nasa paligid natin.
Ah,
Di ba?
yeah.
Kasi malaking tulong talaga sila, guys. But wag tayong masyadong iliteral yung sinasabi ko na porke Christian kami, kailangan holy na kami, perfect na. No. At never At hindi talaga mangyayari yun. <laughs> It will never happen talaga, guys. So, yan lang. Uh, just in case lang, guys, na in the future, may masabi ako na parang minsan di ako aware na sobrahan na ako. Just correct me, guys. P M nyo lang ako na, oops, parang medyo naman sobra. Mga ganun. Okay lang yun, guys. Uh, matatanggap ko yun kasi gano'n naman talaga. Diba? So, yun lang.